Guys, what's up?
Ang outstanding performance ni Tala Gatchalian matapos Tanghalan ng Season 2 sa TikTok
Magandang gabi. Nasa bahay pala ako ngayon. Ito, nakahiga. Nag-i-email sana ako kaso medyo mahina ang signal, guys.
Ay matagal niya na raw pinapangarap.
Kaya sira kasi motor ko kanina. At saka nag-online ako, bigla may pumasok.
Kapuso, may bagong aabangan from our GMA Weekly Artist.
Kaya wala tayong magawa. Sira yung account.
Bukas na bukas, ng
Sira ang motor, di makakabiyahe sa Food Panda.
single ni Seth Pari.
Kaya guys, mamaya na uli ako babiyahe kung di tatamarin.
Single at the Pepper
Alas 10 pa kasi umpisa eh. No oras pa lang, 7:53 o 8.
Full of ni Ralph Macchio ang kanyang star sa Hollywood Walk of
Makakapanood na naman ako nito, guys, ng Tanggol.
Nakilala si Ralph sa
Tagal ko na hindi na napanood si Tanggol. Namimiss ko na, guys.
Overwhelmed and starstruck si Ralph sa kanyang newest achievement.
Kaya guys, anong ginagawa nyo ngayon? Pasensya ka na, namumula yung mukha ko.
Damay ang ilang personalities sa celebrities ni One Direction member Liam Payne sa UK.
Ang init kasi kanina, habang ginagawa ko yung motor, kaya medyo nasunog yung mukha ko, guys. Sunog talaga eh.
Naroon ang kanyang bandmates na sina Harry Styles, Zayn Malik, Niall Horan, and Louis Tomlinson.
Kaya wala tayong magawa. Ganun talaga ang buhay. Motor ang puhunan, kailangan ingatan. Kaso, yung kamay ko guys, sa kabila.
Christmas Village may Winter Wonderland heels, boots, really ng mga Yan ang tampok na pasyalan Quezon City.
Ito, sa kaliwa. Hindi na tumatagal magka-clutch at saka maghawak ng, ano tawag yan? Maghawak ng gamit o bagay.
Hindi lang matanda celebrate Yan ang tinutukan live ni Aubrey.
Pag may hinahawakan siya, nangangalay, namamanhid na. Ang sabi ng iba, ngayon talaga pag may acid, eh, ang tandaan ko lang kasi napilay ito sa motor.
Mel, para sa mga naghahanap ng pasyalan ngayong Christmas season, binuksan na ngayong gabi ang Christmas Village dito sa Quezon City.
Tapos, pagkatapos pilay ng motor, biglang tumigas. Nakaganon lang guys, oh, hindi na matuyod. Ay, hindi na ma-straight. Bisaya pala yung tuyod. Hindi na ma-straight. Kaya ganon na lang guys, oh, ganon. Kaya pag dinadandahan ko, may straight siya. Tulad ngayon, oh, nangangalay na naman siya, oh.
Ramdam na ramdam na ang kapaskuhan dito sa
Tumitigas, oh, guys, no.
Christmas Village na ito, na sinabayan pa performance ng mga local talent.
Diba guys, oh, oh. Ano siya, tawag yan, namamaga, oh. Tumitigas siya, oh.
At Christmas Elves.
Ah, pag nakaganon, kaya lagi nakaano siya, nakaganon, lagi nakaganyan guys.
Isa sa mga pangunahing atraksyon ang snow machine na tiyak na mae-enjoy ng mga bata, pati na ng mga nagbibigay ng Winter Wonderland Very festival mood sa loob ng village, tampok ang iba't ibang Christmas-themed booths.
Pag nakahawak ng ganon yan, ganon, ganon, magka-clutch sa motor, pag ganyan, ganyan, tuwing hawak, clutch, clutch, titigas na siya, oh, ayan, tumigas na, oh.
Mayroong food stalls kung saan makakabili ng iba't ibang local delicacy at mga pangregalo.
Kaya nagalaw-galaw guys. Oh, tumitigas guys, oh, oh, wala na.
Bilang pang-family ang atraksyon na ito, kung
Oh, di ba? Kailangan steady lang siya, wala siya hinahawakan.
spotted nga ang ilang in their Christmas outfits.
Kaya wala na, pag-asa ang kamay ko.
Ang official opening ng Christmas Village sinabayan din ng bonggang fireworks display.
Gout daw to eh, gout, acidics. Dito na pumasok, kaya kawawa.
Starting this weekend to Saturday hanggang buwan ng Disyembre ay magkakaroon ng spectacular fireworks display na kukumpleto sa inyong holiday experience.
Pag lumala to, hindi na makahawak. Hindi makaramdam yung kamay ko. Ano, maga na, oh. Iba, oh. Sarap, sarap nga hawak-hawakan, oh, guys, oh.
Mel, simula ngayong gabi ay bukas na itong Christmas Village na ito at everyday yan from 10 a.m.
Oh, ano siya, bilog. <laughs> Kaya, wala.
to 10 p.m. hanggang
Ewan ko, bakit ganito yung kamay ko, bakit gumanyan, no?
Maraming salamat sa iyo, Aubrey Carampel.
Oh. Naumpisa lang naman to guys eh, napilay ako sa motor pag ganun.
Wagi ang ilang programa News,
May bigla kasi umibertek. Mag-asawa siguro, magsyuta.
46 Catholic Award.
Naka NMAX.
May report si Jamie Santos.
Umibertek. Tapos pag overtake nila, sabay preno yung nasundan nila.
Sa ika-46 taong pagkilala ng Archdiocese of Manila sa pagkakalikha at dedikasyon ng media sa pag-uplift ng values at pagiging inspirasyon sa positive change, double win ang nakuha sa print category ng GMA News Online.
Nadulas sila, siyempre ako umiwas. Natumba yung motor. Ay, hindi matumba yung motor ko, slide. Na-slide lang din ako. Tapos yun, nung na-slide ako, ayun, napigilan ko yung motor.
Hatid nila news coverage ang Ako sa Puso'y Kaibigan na inidirect Charter under Cory Aquino, nina Nerissa Pati at Hannah Bordin.
Di ko na natumba, napigilan ko lang kasi pag natumba yun, tapon yung pagkain ng dala ko. Kaya pigil ko, kaya yung kamay ko na ganon. Ganon guys, oh. Na ano, na parang nabilog.
Nakuha naman ng News Program ni Marco Romas ang Best Investigative Report.
Yun, kaya mga ngalay na, hindi na gumaling sa ano, hindi na gumaling guys sa hilot.
Sa Nominasyon, ginawaran ng special citation sa Best News Program category ang GMA Regional TV 1 Mindanao.
Matanda na eh. Lalambot na yung buto. Kaya ganon, tiis na lang tayo, tiis.
Special citation para sa Best Drama Series Program category ang Kapuso Drama Anthology Magpakailanman.
Hanggat kaya pa, ganon, kaya. Kahit anong exercise ko, wala na eh. Ano, ngangalay talaga siya, oh, mamanhid, oh.
Hosted by 24 Oras Ed Best Public Service Program naman ang Kapuso Mo, Jessica Soho.
Oh, wala na guys. Ganon talaga guys, no, pag tumatanda na. Pero yung iba, tumatanda naman, wala naman problema sa kamay, akin lang.
Wagi rin ang The Voice Generations na pinarangalang Best Entertainment Program.
Nasalo siguro to sa gout. Na, gout. Sa English pa, acid reflux.
Best Drama Series naman ang Realidat Aktor.
Ah, galing ko sa English, di ba guys? Na?
Habang Best Adult Educational Cultural Program naman ang At Protection.
Oh. Tapos guys na ano, hindi na ako nakakabiyahe ano.
Angat din ang galing ng Kapuso sa para sa radyo.
Maganda pa naman biyahe ngayon sa MC Taxi.
Ginawaran ng Best Business News ang DZMC Suking Serbisyo Trabaho at Negosyo.
Malakas. Kumikita sana ako noon. Kaso hindi na pwede eh.
9.
Katagal, baka madisgrasya pa yung sakay ko eh.
Nauna dito, na-inaugurate na sa PMMA Hall of Fame ang 24 Oras sa kategoryang Best News Program.
Madadamay dahil sa akin. Mitigas yung kamay ko. Habang mahawa. Kaya dito muna ako sa ano, sa Food Panda kasi malapit lang hatiran.
Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos, nakatutok 24 Oras.
Pagkain lang dala, magagaan, hindi siya mabigat. Kaso lang, pag tumitigas yung kamay ko, sumasakit na, tigil muna.
And that's my chika this Thursday night. Sa ngalan ni Pia Arellano, ako po si Janina Chan.
Wala, kailangan na talaga tayo ng ano eh, ng magpalit ng motor.
Thanks, Janina. Salamat, Janina.
Kaso wala naman tayong budget.
At sa lahat po ng bumubuo ng Catholic Mass Media Awards, kami naman, sa lahat ng po bumubuo ng Magpakailanman, nagpapabatid ng malaking pasasalamat sa espesyal na pagkilala na pinagkaloob ninyo sa Magpakailanman.
Ganun, no, wala budget eh. Kaya tiis na lang muna, tiis. Ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, pabiyahe na sana ako kanina. So, wala naman, sira yung swing arms ko. May nabili akong swing arms, dalawa, Skygo.
Ready na kami mag-Pasko.
Dalawa yung swing arm nabili ko.
Wow.
Yung isa di ko mabaklas, guys. Paano ka baklasin yun?
At tapusin na natin kaya.
Kahit anong pukpok ko, guys, di mabaklas.
At yan ang mga balita ngayong Huwebes, mga kapuso, 24 days na lang, Pasko na!
Ang hirap baklasin, guys, eh. Oh.
Ako po si
Wala, oh. Chair tayo.
Sa mas malawak
Wala, eh. Problema tayo, guys, eh. Oh, dito tayo, guys. Oh, yan. Laplap muna tayo, guys. Ah.
Natuto kami 24 Oras.
<laughs> Tapos, anong gagawin natin? Yung kamay, putulin na lang kaya to para matanggal yung ngalay. Pag pinutol siguro to guys, no, tanggal ang ngalay.
Programang ito
Totoo kaya yun? Kasi yung iba nakikita ko, putol yung kamay.
at gabay ng magulang
Kasi panay ngalay daw yun. Sabi niya sa akin, panay ngalay daw.
lengguwahe,
Kasi pag hindi daw pinutol ang kamay, baka daw ano, apektuhan lahat ng braso.
mga bata.
Okay, tinutol nila. Eh ako puputulin ko, kawawa naman. Pag pinutol ko guys, no? No?
Sa mga kaibigan o kaanak mo na kayo talaga.
Ngunit paano ito resulta?
Uy! Pulang araw na! Umpisa na pala guys, pulang araw.
Artista sa modo.
Ibig sabihin, tanggol na sa kabila guys. Manood muna ako sa tanggol. Saan ba ako manood? Pulang araw o tanggol? Hindi pwede pakita natin kasi babayulisyon ng ano, copyright. Ano ba guys, no? Ah, paano guys? Bye-bye na. Kasi hindi ko pag-iisipan ko muna babiyahe ngayon o bukas na sa Food Panda. Buong araw. Buong araw guys.
Against us. Hindi ko po talaga.
Eh, hindi ako nakabiyahe. Kaya ang sesyon yun, matik. Sesyon ng Food Panda. Ang violation ko doon, kasi may pumasok na ano eh, booking, di ko napuntahan kasi sira motor ko. Cancel yon. Tapos no show. Pagkatapos no show, ah, patay. Sigurado to bukas, suspended ako. Oh my goodness, suspended. Paano na lang hanap buhay ko pag nasuspended ako sa Panda? Balik na naman ako sa Lalamove. Eh, mamaya sa kada ko maglalamove pag December kasi mataas ang fare ni Lalamove. Ngayon kasi mababa masyado, lugi sa gas. At saka masikip ang kamay ko pag lumalayo. Kapag mataas ang fare, kahit malapitan lang guys, pwede na yun guys. Kaya mag Food Panda mo na lang tayo guys, ha? Food Panda. Ha? Mag-delivery Food Panda mo na lang tayo guys, ha? Kaya, paano guys? Yun lang. Kung sino man nakakaalam na paano madalas nangangalay ang kamay ko, kahit inuman man ng gamot, di walang pa rin pag-asa. Yung sinasabi na ano, Parex. Pang ano lang naman yun, yung pangangalay. Pero kung sakit na, wala na talaga. Oh, da, oh, mamanhid na guys, oh.
Akala ko
Oh, say hi.
Akala ko ay aasa ko.
Oh, paano guys? Magbababay na ako. Ha? Oh, bye-bye guys, ha. Clap, clap. Clap, clap, guys. Oh, kiss na tayo, kiss. Oh. <laughs>
Sa isang garrison na itago na ng lahat. Natakot pa rin sa ng Colonel. Nang pinalaya ko ang ibang mga babaeng binihag nila roon.
Naroon. Hanggang hindi ko siya naliligtas. Ngunit
Bye-bye!
Gusto ko. Huwag mo sisihin.